snack eh bu bubuksan na ni ate yung galing sa Shopee Shopee or Lazada Ma! Ma! Aba ah! Mm. Apo Aba ah! Eh, Adios! Aba ah! Eh. Wait lang na wait lang Ata sa Sada Akala ko rin trade yung Sada Bata na ano pala yung inana mo? Huh? Ano pala yung in-order mo? Ayan po mga bish tumbler, tumblers. 5 piso lang mga bish tumbler. Wow. Wow. Buti naging 5 piso na lang yan, no? 200 nga sa pinigil. No, Ang ilang ng Ay, hindi. Iba. Ah, Bino pwede mo naman. Hindi, ilagay yun. Ah, plain lang pala. So, Kayun kasi may, ano yun, oh, may, may, lalat, may sapaw sir. yun. May, hindi, may. Yun okay. Kahit limang piso, may istro ka na, may tumbler ka pa. Mas maganda pa din yun, may bakal. Yung iba, ano yun? Ang sandals na, tingnan mo nga. Sandals na lang. Sa'yo naman lahat yan ah. Wala yung isa. Yung ano ko yan, yung selfie tick kanina. Ma. Yung pang oh. yung 95 yan ah. 95 to? Eh. Sa Yung sandals. Wait lang. Oh, no come. I said you're thank. Unblock me. I bought the din yan, di ba? Ayan po mga bisa, ang sandals, limang piso lang. Ayan. O diba? 5 piso lang sa shop. Ayan na yung dolly siya. Shop Lazada. Lazada pala mga bisa. Lazada, limang piso lang. O diba, kasyang kasya sa kanya, 39 to 40. O Diba? Ma, kasi lang pala to. Hindi yun ha. Fish, ito nga. Wow, ganda. Sakto lang nga lang. 39 to 40. Ganda. piso. Okay, size 39 to 40. O, diba? Kasyang kasya. Alam po lang. Okay. Okay, so all right. At ayan po, mga bish. Ito naman yung ating piso. Piso net. Piso net. Piso lang yun, eh. oh. na natin Dami palang um, sa, ano, sa Lazada. lahat yan.

solid ang piso natin mga first, kaya ayan, ito naman ito naman yung anak, anak ko na ako napapansin dito, ayan o, oh. ang galing daw o, oh. patingin galing yes. galing ba? wow, ang galing, ang galing talaga ano, ang galing magbukas ref o, isarado muna ayan, hanggang dito lang po ating video mga best, thank you for watching bye